Hi guys, ito na yung video ko ng pagluluto ng talbos ng kamoteng kahoy.
Ay, bakit picture ka, Ate Joanne?
Ayan. Ayan oh.
Di ka ko eh.
Sus, naririnig ka dito sa video ko. Ayan. Ayan oh.
Guys!
Ayan.
Guys pa, ututo ni ulam.
Ayan, talbos ng kamoteng kahoy yan guys. Luto sa kahoy kaya masarap. Dito kami sa probinsya. Kaya ganito lang yung mga ulam namin, mga talbos-talbos. Talbos-talbos, sapat na. Ayan. Sarap nito guys. Relate, yung makaka-relate. Magtanong ang mga <laughs> hindi nakaka-relate. Yung iba kasi hindi kumakain ito, hindi nila alam na ginugulay ang talbos ng kamoteng kahoy. Kami kasi ito yung parang ano namin eh, uh, pinakamasarap na gulay sa amin, talbos ng kamoteng kahoy at saka yung laing, talbos ng gabi.
Ipalit yan, li. Konti na lang.